Ngayong araw eh nandito tayo sa bayan ng Lian. So kung makikita niyo yan, yun yung circle papunta ng Nasugbu at saka bayan ng Lian. So may Shakey's dyan. Dito naman ito yung papunta naman ng Tagaytay, papunta ng Balayan. Yun. At saka dito pwede rin sa Balayan. So ngayong araw i-update natin itong kalsada na ito dahil may pupuntahan naman tayo dito sa may Calatagan. I-ano na lang natin din, isabay na lang natin ang pag-update sa mga kalsada dito kung ano ang mga nakikita natin dito na mga improvement sa kalsada. So far, yung nakikita kong improvement dito sa kalsada mga kabintor, kung makikita nyo yan, yung widening ng kalsada eh tapos na dito na porsyon. Hindi ko alam kung doon sa may Calatagan eh tapos na rin. Kaya ngayon yun yung i-update natin para na rin sa ating mga motorista. Baka sakaling makita ninyo itong video ko, eh malalaman na natin na ano na ang mga kaganapan sa kalsada doon sa papunta ng Calatagan. So mag-update tayo ngayon sa widening nila ng kalsada. Okay. Iikot na tayo dito sa rotunda. May kalabaw na rotunda dyan. May kalabaw na Sugbo. So dadaan tayo sa bayan ng Lian. So far, kung makikita natin ang kalsada dito, ang widening nila ay tapos na. Makikita din natin ang kalsada na napakalaki, 4 lanes dahil sa ginagawa nilang widening dito. Magdahan-dahan lang tayo, private property.
Magdahan-dahan lang tayo para sa mga update na ating makikita dito. So as is lang tayo. Yung mga nakikita lang natin, base lang sa mga nakikita natin ang ating iba-vlog. At hindi na tayo mag-research kung ano ang mga halimbawa budget dito, magkano ang budget na nilaan nila dito para sa widening na ito. Hindi na natin yan i-research. Base na lang kung ano ang mga nakikita natin dito sa ano nila, widening nila. Okay, nandito na tayo sa tulay mga kabintor. Kung makikita natin, may pangalan ng Lian Eco Park. Yun, may mga palaruan sila dyan, pero hindi na natin yan pupuntahan. Didiretso na tayo. May arko dito na Lee, welcome to Lian. So papasok na tayo sa pinakabayan nitong Lian. So ngayon, so far, walang traffic dahil sobrang maaga pa. Ang ano natin, mag alas 6 pa lang ng umaga. Kaya walang traffic ang lugar na ito. Pero sa oras na rush hour ito, maya-mayang konti talaga napaka-traffic dito dahil ito ay hindi ito na widening, as is pa rin ang kalsada dito. So ito ang pinakabayan ng Lian. Dito makikita natin itong mga bus na ito ay papunta naman yan ng Maynila, Kamaynilaan. So dadaan lang din tayo dito para naman doon sa pagpunta natin sa Calatagan. Yan yung simbahan ng ano, Lian. Yung simbahan. Oops. Sumingit ah. <laughs> Delikado, paliko pa naman sana ako papunta doon. Tapos sumingit siya, napaliko din. Yun ang delikado. Eh, buti na lang eh, medyo dahan-dahan lang ako. Kung hindi ay tatamaan yun. <clears throat> Yung mga ganong bagay, nakakagulat yun mga kabintor. Yung bigla kang singitan dyan sa mga gilid-gilid na yan, tapos paliko. Okay lang yung singit na hindi siya paliko. Ayun. So, ito naman ang makikita ko rito mga kabintor, ano. Napakalawak na rin ng daan dito, espaltado at saka 4 lanes. So, ibig sabihin tapos na rin itong ma-widening. So, makikita natin dito yung pilapil.
So hanggang doon lang tayo sa bayan ng Calatagan ngayon. Titingnan natin kung ganito din ba ang makikita natin kalsada doon. So may konting portion pa rito ng daan na hindi pa na-widening, ano, pero puspusan nilang ginagawa yung kalsada dito. <clears throat> So far ito espaltado naman at saka makinis yung daan dahil espaltado. Saka napaka ano niya, napaka kurbada, maliit. So sa nakikita ko, ito na lang na portion ang hindi pa na widening, ano. Maliit na maliit na portion na lang. Pag matapos ito, napakaganda din pag ito ay tuluyan ng matapos sa pagwa-widening. Ang nagsimula itong project na ito noon pang panahon ni Fidel V. Ramos. Siya po ang nag-initiate na ma-widening ang kalsada sa buong Pilipinas. So malaking bagay na rin ito para sa ating mga motorista. Pero ang pagwa-widening mga kabintor, sa nakikita ko sa aking palaboy-laboy dito sa daan, naramdaman ko lang itong maraming proyekto mga kabintor noong panahon pa ni Pangulong Duterte. Doon ko naramdaman ang malaking proyekto sa pagwa-widening nitong mga kalsada. Pero ang nag-initiate nito na magawa ito ay si Pangulong Fidel V. Ramos. Dahil part ito sa kanyang proyekto na Progreso 2000, kung hindi ako nagkakamali mga kapintor. So programa ito ni Fidel V. Ramos at pinagpatuloy lang noong mga nakaraang administrasyon at hanggang ngayon. So ito, ramdam na natin ang kaluwagan ng kalsada. Kung makikita natin dito, 4 lanes ang kalsada mga kabintor at napakakinis.
Pwede natin pabilisan. Tingnan natin kung... Oh. Wow! Napakaganda. Hindi tayo pwede maglaro dito dahil oh, mayroong mga tumatawid. Tulad niyan. Oh. Wow! Napakagandang daan. Wow! Paliko. Umangking tayo mga kabintor. Okay. So dito, may makikita tayong papunta ng Matabungkay. Hindi natin alam kung dadaanan ba natin ito. Pero pwede rin nating dadaanan ito. Para makita lang natin kung ano ang mga pasyalan na nandito. Beach Hotel, Lian, Batangas, Matabungkay. So, itry nga natin puntahan mga kabintor. Matabungkay. Tingnan natin kung maganda itong Matabungkay. Ano kaya ang meron dito? Ano kaya ang mga makikita natin dito? Abangan mga kabintor. <laughs> So parang nakikita ko na yung ano mga kabintor, yung dagat dito. Makapasok tayo dyan. Ice cube, no parking. Matabungkay. So,
Saan ka ba?
di nag ano ako, tinitingnan ko lang kung ano mga resorts dito, mga beach dito.
Ito, Matabungkay ito.
Ito, Matabungkay. Yan, anong ano yan? Anong magkano kayang ano dyan?
Mga floating cottage.
Floating cottage? Mga magkano naman ang arkila niyan?
Anong araw yan? Anong araw? Halimbawa.
Wala pang ano, wala pang definite na araw.
Ah, ano lang 2.5.
Oo, ano lang.
Yan ang
2.5. Ilang tao ang laman yan?
20 kaya.
20?
Oo.
Isang araw na yon.
Isang araw na yan.
2.5. Saan ang biyahe niyan? Dito lang.
Ha?
Diyan lang ang biyahe niyan.
Hindi.
Hanggang sa nandun.
Ah, hihilain ng bangka yan.
Hindi, hindi, bitaw na. Kaya na lang kayo, halimbawa, mga hanggang dito.
Ah, oo. Tingnan ko nga. Matingnan ko nga. So ito po ang makikita natin dito sa Matabungkay. Medyo hindi naman kagandahan. Mayroon naglilinis din. Pero okay na, pwede na. Kung ma-maintain lang nila ang kalinisan dito, napakaganda, napakapino ng buhangin dito mga kabintor. So ito ang Matabungkay mga kabintor. Nakikita natin doon yung beach nila. Maganda naman yung beach, pino yung buhangin. Kaso nga lang medyo crowded na, sobra. Kaya para sa akin, pangit na kung medyo crowded na yung beach. Pero kung gusto nyong ano dyan, napakaganda naman ang ano nila. Kaya lang kulang sa maintenance. Pag crowded na kasi hindi ko na siya appreciated mga kabintor, yung beach. So tuloy-tuloy tayo papunta doon sa ano na, tuloy-tuloy tayo papunta doon sa Calatagan. Binisita ko lang itong Matabungkay. Wow! Calatagan, Balayan, Batangas. So nandito na ako sa pinaka-arko nitong Calatagan mga kabintur. <laughs> Ayan, makikita natin yung pinaka-arko na yan. So yung daan na yon, yung isang daan na yon, papunta ng Balayan yon. So nandito na tayo sa Municipality of Calatagan. Papasok na tayo mga kabintor. Ito na. Kung ano na naman na makikita natin dito. Makikita natin dito yung napakalapad na palayan. So, at saka itong napakalapad na daan na ito. So una itong natapos ng widening, matagal na itong natapos mga kabintor ang pagwa-widening dito. Kaya kung makikita mo, napakalapad na ng daan, 4 lanes din ito mga kabintor.
Napakalaking resort nito mga kabintor, Robinson Easy Mart. <clears throat> Lago de Oro Hotel. Tapos may Robinson na sila dito na nilalagay. So napakalaking resort yan dito sa may Calatagan mga kabintor. <clears throat> So tuloy-tuloy tayo papunta sa bayan ng Calatagan. So far mga kabintor, napakaganda naman ang daan dito. 4 lanes na po ang daan. Tapos na pong ma-widening. So Calatagan. Ang ibig daw sabihin ng Calatagan mga kabintor ay kapatagan. Ang makikita mo dito, puro patag mga kabintor. At saka yung produkto nila dito, karamihan mangga at saka yung tubo. So yun ang mga produkto nila dito. At ngayon tuloy-tuloy tayo doon sa pinakabayan ng Calatagan. Bilis-bilisan natin ng konti. 6:50 ang oras natin ngayon. So natagal-tagalan tayo dahil sa ating ginagawang pag-update dito sa daan ng Calatagan. Alanganin yung ano ko doon ah. <laughs> Buti hindi lumiko agad. Kung makikita nyo, napaka-street ng daan. Nandito na tayo sa Barangay Kilitisan mga kabintor. So ito yung arko ng Barangay Kilitisan. Okay, welcome back. <laughs> Okay mga kabintor, nandito na ako sa Gulod, Calatagan, dito sa Baluarte. So yung nakikita nyo yung mga napakagandang hilira ng mga kahoy. Yan ang tinatawag na Baluarte mga kabintor. So pagmamayari yan ng Ayala.
So Balitok, Barangay Balitok proper. Ito ang Baluarte mga kabintor. Umuulan, kaya maghanap tayo ng masisilungan dito ata. Ulan, ulan! Yan, uminit na. Saglit lang yung ulan. Malapit na ako sa bayan ng Calatagan mga kabintor. At kung makikita natin dito, itong Baluarte ay ang may-ari daw nito ay si Ayala, mga Ayala mga kabintor ang may-ari nito. So halos buong Calatagan sa kanila ito. So mga kabintor, dito na nagtatapos ang ating vlog sa update nitong daan na ito, no? Kung makikita natin, napakaganda na talaga ng daan dito, napakalapad na. Yung widening dito ay malapit nang matapos lahat. Meron na lang mga mangilan-ngilan na hindi natapos. So ito na ang pinakabayan ng Calatagan pag pumupunta kayo dito. So mula dito, malapit na yung mga beach resort na pwede nyong bisitahin dito. Paglampas nitong bayan na ito, makikita na natin yung mga nagagandahang mga beach resort dito sa bayan na ito.
Ito na po ang pinakabayan ng Calatagan.